Conduct and Ethical Standards of Public Officials. Halimbawa po yung Section eight. Eh, lagyan natin ng provision that the public has the right to know the assets, liabilities, net worth, and financial and business interests of any public official or employee, including those of their spouses or unmarried children under eighteen. Ito pa po importante dyan. However, public access of these S A L N documents remain limited. Sa ngayon, ha, is this, kaya pinopropose natin that the S A L N of members of Congress be made available to the public through the official website of the Senate and the House of Representatives. Para sa ganun, makuha nyo na kagad, hindi susulat ka pa. Kung ayaw niya, hindi mo rin makukuha. Very, very limited ang access po ninyo. Panglabing apat, i-abolish po natin yung River Basin Control Office. Ito po ay parkingan po ng mga pinoplot na mga opisyales na wala namang ginagawa. Isip-isipin po ninyo, two thousand six nagawa itong opisinang ito under the D E N R. Siya ang dapat mag-integrate ng ating labing walong existing river basins in this country. Wala silang nagawa kahit isa. Puro pangwawaldas lang ng, ng, ng sweldo. Nagsusweldo na walang ginagawa. Ito po yung gusto namin gawin. After three hearings, labing apat na po ang measures na naiisip namin na dapat nating isulong para sa ganun itong mga nangyayaring ito, kahit papano, ma-address na po nating lahat.
Sir, may, sina- may sinasabi po si uh, Senator Ping na imbes na W P P, why don't we consider um, legis- legislative immunity daw po muna para pwede pa rin mag-tell all the Discayas and other witnesses pero hindi magagamit to laban sa kanila.
Sayang naman yung batas, di ba? Ba't natin ginawa yung batas kung hindi natin? Okay lang yung sinasabi niya, pero ito batas na ito eh. Wala namang kasiguruhan yung legislative custody. Samantalang ito batas na umiiral, ba't hindi natin paganahin?
Morning po. Senator, kung nabanggit niyo po kanina na hindi na po saklaw ninyo trabaho yung pag-determine kung nagsasabi ng totoo o hindi yung witness, then bakit po na contempt si Bryce Hernandez tsaka yung iba pang witness before? Na tingin ng mga senador hindi nagsasabi ng totoo.
Kasi yung kay Bryce Hernandez, meron kaming dokumento na binigay mismo ng Okada. It, it, yung ipinatalo niyang pera, napakarami. Merong fourteen billion, ay, million, merong fifteen million. May, tapos meron siyang ginagamit na isang uh, I D na inisyu ng L T O.